Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nagkakagulo nga ngayon ang grupo ng Budol-Budol nito ngang sila Fatima dahil sa kanyang Kuya Caloy. At tinamaan nga ito ng isang pulis na bumaril nga sa kanya, kung kaya't hindi na alam nitong si Fatima ang kanyang gagawin. Kahit na nga magsisigaw siya at paghingi ng tulong ay walang lumalapit sa kanila, at dumating nga ang kanyang lola at ang kanyang mga kasamahan sa pangbubudol ay agad-agad silang nataranta at binuhat nga nila itong si Caloy na sinasabi nga nilang lumaban. Yan ang napapala ng mga katulad niyong masasamang tao. Karma is real. Kung kaya't dito nga ay ano kaya ang gagawin nitong si Fatima para nga tuluyang matuluyan nga itong si Caloy. Tuluyan niya na kayang ibenta ang kanyang katawan kay Miguelito para lamang maisalba ang buhay nito at gumaling ito, dahil isa nga ito sa kanilang paboritong kuya at kasama sa kanilang grupo ng budol-budol lang. Dahil nga dito ngayon ay hindi nila alam ang kanilang gagawin dahil nga kailangan na kailangan nilang pera, lalo na ngayon ay mas kakailangan nila ang pera dahil nga sa pagkakabaril kay Caloy. Kung kaya't dito si Fatima ang siyang gagawa ng paraan upang maisalba ang buhay nito ngang si Caloy. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ, Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!